Hello! Good morning! Ayan ang aming view. Ang ganda talaga. Hangin. Compare yesterday. But yesterday, because it's, I think it's going to rain tomorrow, right?
Yeah.
That's why. Violet! How's the water? Cold. It's cold. So far, wala pang nagagastos. Nasa pool pa lang kami right now. And mamaya we'll go to the beach. Na, ma malamig nga eh. Kaya pala walang masyadong tao kasi malamig yung water. Hindi siya heated pool. Sa ano, sa pool. Maglalakad muna ako dito sa beach. My favorite. So, kapag nandito kayo sa beach na to or sa mga ano, meron silang mga flag na dinidisplay. So, yan yun. So, right now, it's red. So, it says high hazard, high surf, and or strong currents. Kasi, thing, bagyo talaga yun, no? Ulan, mamaya. Bukas yata ulan na. Which is magche-check out naman na rin kami. Kaya, okay lang. So, oopsie. Ewan ko dito yung tsinelas ko. Lalakad ako, no? Ah. Doon tayo banda. Yan. So, kapag mga gantong bakasyon, ang sarap mag, alam mo yun, pag barkada kayo or family. Since maliit lang ang family namin, so kami-kami lang talaga ang mamamasyal. Parang high, low, high tide ngayon. Para siyang parang high tide. Ayan, oh. Medyo maano ngayon yung tubig. Beach na maganda. Ganda, eh. Pwede lang araw-araw nakabakasyon, di ba? Blue na blue. Sa California, guys, yung water sa may Bay Area, hindi siya ganito ka kulay. Lagi siyang color, wala siyang kulay. <laughs> Hindi walang kulay talaga eh, no? Hindi siya blue na blue, hindi katulad dito. Kung punta ka San Diego, doon, maganda yung kulay ng, ng ano nila, beaches. Pero ewan ko lang yung sand. Kasi, sa totoo lang, ito may pinakamagandang sand dito. Hindi, California parang ano siya, um, hindi white sand, gano'n. Pero, On the side. Tapos hindi pa siya crowded dito. Konti lang yung mga tao. Nagulat nga kami nung pagdating namin dito kasi ang konti ng mga tao. Usually kapag mga gantong ano, season, lalo na holiday, <clears throat> punuan yan. Pero dito sa part na to, hindi siya puno. Yun nga lang, yung shells, maliliit. Hindi katulad doon sa dot pinuntahan namin noon dati, ang lalaki ng mga shells. Mga baby shells dito. Hello guys! So, nanonood, nagbabasa ako ng mga comment. Merong question doon. Ang sabi niya, makakasurvive daw ba kung ang work mo is C N A or yung tech job? Um, sa totoo lang, yes, makakasurvive kayo kung ang work nyo is a tech or a C N A here in the U S. Kinuha ko kasi yung shell na nakikita ko, kaya ayan. Tingnan nyo muna. First of all, I don't, hindi ako nag-C N A, nag-caregiver. Iba kasi yun, wala akong lisensya for hospital C N A bago akong pumunta dito. Or mag-work, nag-nurse, you know, caregiver sa assisted living lang ako. But I know a lot of C N A na nagdo-double job sila or mahilig silang pumick up ng extra para lang, um, para makaipon sila. So, hindi ito para sa lahat na pare-pareho ng sahod, ah. Ang alam kong sahod ng C N A sa hospital namin is nineteen dollars. Well, hindi yun yung sakto, pero yun ang estimated. Plus, meron pa silang, kung gabi ka, pang gabi ka, meron kang time differential. Kung nag-work ka ng weekend, merong weekend differential. So, yun. And then, may kilala akong C N A na pick up siya ng pick up. Yung malaki yung sahod niya. But kung hindi ka magpi-pick up, um, syempre, you know, medyo tight daw ang budget. Yun ang sabi niya. Mahilig ako mag-ano eh, <laughs> mag-interview. Kasi sabi ko minsan, um, sabi ko minsan sa sarili ko, magsi-C N A na lang ako, sabi ko dun sa kakilala kong C N A, para less responsibility ba. Sabi niya, no, wag. Sabi niya, as a nurse, sabi niya, mas malaki ang sahod niyo kaysa sa amin. Tapos yun doon niya na-share kung magkano yung, um, sweldo niya. And then, may nakita akong shell. Kaso napalayo, ayun. Yan yung shell na nakita ko. Eh, medyo nasa malalim pala siya. Hindi naman malalim, pero medyo malayo-layo.
Nabasa ako. <laughs> Tayo sa topic. Sabi niya, um, sabi niya, don't do that. Sabi niya kasi yung sahod daw nila is hindi mako-compare sa nursing. Oo nga naman, napakahirap ng work nila. As in, you know, uh, meron silang, sa hospital namin, meron silang twelve patients. Eh, lagi kami short staff. So, minsan meron silang eighteen patients. Pero, pag ganun short staff sila, nag-aano kami, um, kumukuha kami ng primary. Yun yung ina-attendan namin. Plus, yung mga patients pa. Yun nga, yung kakilala ko na yun, lagi siyang pumipick up ng extra. And it seems like she's doing well. You know, um, so, and then, kung mahilig ka pang kumek-, ume-, ah, umextra-extra pa ulit sa ibang work, at may sideline ka pa, yes, talagang makakasurvive ka. Um, hindi ko na kasi naitago yung sweldo ko noon nung caregiver ako, pero yun nga ang ano ko, sara-, salary ko na walang C N A license is twelve dollars. And then nung nag-medtech na nga ako, ang salary ko noon is nineteen dollars. But I think, depende mo rin sa cost of living. Sa California is mataas ang cost of living. Kung nasan kami ngayon, hindi siya ganun kataas. Makakabili ka pa rin ng bahay. Actually, yung C N A na yon, um, nakabili siya ng house dito. Ang ano nga lang, medyo malayo sa work. Parang thirty to thirty-five minutes. Ganyan. Yung ano niya, nabili nilang bahay. Ng aking take on sa C N A. Actually, kung hindi ako nag-nursing, siguro iyon yung gagawin ko, magsi-C N A job na lang ako. Kasi less, less stress siya kasi less responsibility. Pero pagod. Pagod siya. Um, but, you know. Ah, naku, mahangin nga. Nila, hinangin yung mga gamit namin sa labas. Ayan oh, sumikat na yung araw. Ang ganda. So, yon. Yan guys, ang aking take on sa pinag-usapan natin pag C N A. Makaka-survive naman dito, basta masipag lang. Dito sa Amerika, basta masipag ka lang, talaga, you know, tsaka matipid, may mabubuhay ka. Ang ganda. It's, I know, really? Can I see?
I see. Ah.
Sorry, sorry about
<laughs> Oh yeah, it's much better to see the sunglasses. It's like tame color, and you can see the where the one, like a shallow water,
that. Yeah, yeah, shallow, shallow, deeper, shallow,
shallow, deeper over there. Kita nyo ba yun? Okay. Tell them. Very shallow water, kung nakikita nyo. And then the blue in the middle is a dark.
dark blue, deeper.
Dark blue is deeper. And then nakita nyo may green ulit. Shallow ulit. And then deeper. Deep na siya doon. Wow. That's beautiful. Yeah, it's more color, colorful. Walang tao sa pool kasi ano. Actually, malam-, malamig kasi yung tubig. Ha?
Oh, wow.
I know.